Ang mami mo.
Hindi naman ikaw ang mama ko.
Ano ka ba, princess? Look, ang mole, ang mole.
Ang nose! Ang nose! Mm. Pakopya naman, oh. Ayoko nga. Pakopya sabi. Ayoko nga. Sabi ni teacher, no cheating. Pakopya sabi. Ayoko nga. Ang kulit-kulit mo talaga. Ayoko nga eh.
Princess, quiet!
Bleh. <laughs>
Okay, kids, recess time.
Anong baon mo? Princess, anong baon mo? Gusto mo? Ito lang. Pandesal na walang palaman. Ang cheap-cheap naman ng baon mo. Buti pa ako, ang sarap ng palaman ng sandwich ko. Just na, may chocolate pa! <laughs>
Kain at lumaki na kaagad at maging artista na ka. Ito, masarap ang ulam natin. At saka, tinafa at to you.
Hmm. Hmm?
Bakit?
Hmm.
Ano yung ying? Ano naman yung rinereklamo mo?
Yan na naman ang ulam.
Tira mo, tumira lang doon sa lola niyang overacting, nagre-reklamo na sa ulam natin. Yan ang pa sinasabi ko eh.
Anak, anong sabi ko sa'yo? Kung anong nasa mesa, ipagpasalamat na natin at wag nang hahanap pa ng iba. O sige, kumain ka na.
Eh, kasi gusto ko pork chop.
Anak, ang baboy, masama sa katawan niyan. Puro sakit ang aabutin mo dyan, ha? Di ba, ma?
Ito anak ang kainin mo. Masustansya, maraming protina, gulay at saka isda. Ito pag kinakain ko, wala akong pagsasawa. Kaya tingnan mo ako, ang lakas-lakas ng katawan ko. Kaya maganda ang kutis ko.
Hmm?
Dahil sa mga kinakain ko, kaya ikaw, kumain ka rin ng ganyan. Para makamukha ka rin ni Grandma Beautiful.
Yeah. Mm-mm.
Hmm.
Ah, uh, Pop?
Hmm?
Oh, yung mother and daughter day namin. Ah, uh, ano, bukas na yon, ah.
Aba, dapat. Mami mo ang kasama mo dyan. Kaya mo sasabihin ko sa kanya, ha? Sige, kumain ka na.
Mm-mm.
Pap, mahal mo pa ba si Mama?
Bakit?
Basta. Sagutin mo. Don't tell a lie, aminin.
Siyempre, mahal pa rin.
Pap, sana bati na kayo ng Mama.
Pasensya ka na sa amin ng mami mo, ha. Ikaw tuloy nahihirapan.
Kasi pagkasama kita, namimiss ko si Mama. Pagkasama ko si Mama, namimiss kita.
Hayaan mo, princess. Lagi mong tatandaan, kahit anong mangyari, mahal ka pa rin namin ng mami mo. Tulog ka na. Hmm?
Hindi niyo magustuhan, tawagan niyo na lang ako. Ito ang calling card ko.
Oo, no, nakagawa ka na ba ng three copies nitong report na to?
Cindy, ah, ikaw na munang bahala dito ah.
Ah, sir, half day lang ho ako eh.
Pero Cindy, darating ang taga Morales Group of Companies. I want you to handle this personally. I'm sure your charisma will close this deal.
Eh, meron kasi hong affair sa eskwelahan ng anak ko.
I don't mean to be heartless, okay? Pero kailangan paliwanagan mo na lang ang anak mo. After all, if you pull off this deal, besides your commission, I guarantee you a promotion. Okay?
Ah, sige ho.
Hello, Cindy. Oh, ba't nandiyan ka pa? Hinihintay ka ng anak mo sa eskwela. Di ba nangako ka?
Alam ko nga. Tulungan mo naman ako.
Nakakalimutan mo na yata ang priorities mo eh.
Kaya nga, Tomas, sorry na. Eh, malaki ang komisyon na makukuha ko dito. Tsaka ito lang makakatulong sa promotion ko.
Bira naman, oh. Eh, ano pa ba magagawa ko?
Ikaw na bahala mag-explain kay Princess, ha?
Oh, sige, sige.
Hi, Princess.
Sino ka?
Mm, ang mami mo.
Hindi naman ikaw ang mama ko.
Ano ka ba, princess? Look, ang mole, ang mole.
Ang nose! Ang nose!
Towel na to, ilalagay ko sa likod mo, ha? Tatakbo-takbo, mamaya mawala ka eh. Matataranta ako ng kahahanap sa'yo.
Good morning, Princess.
Morning, Ma'am.
Ah, hello.
Good morning.
Good morning, Ma'am.
Good morning.
Cindy?
Hi, Belle.
Ah, hi. Alam mo, parang gumaganda ka ngayon, ha? At saka lalong pumuputi.
Chin. <laughs> Thank you. Kasi alam mo, ngayon, naliligo na rin ako sa bathtub na may gatas. Mm.
Narito po akong muli, ang inyong principal. Magandang umaga po sa inyong lahat. Correction, please. Missus na po ako ngayon. Sa wakas, nakapag-asawa na rin ako sa awa ng Diyos. Ang sarap pala. Tinatagal ko pa.
<laughs> Aba?
Anyway, dahil sa matagumpay na pagkakaganap ng Family Day, na nagsuggest sa mga parents, mostly mothers, na tayo'y magkaroon ng Mother and Daughter Day na siya nating ginaganap ngayon. Marami hong segment ang okasyong ito. And one of those is a competition to be participated by mother and daughter. The first contest is salad making. Go!
And now, we would like to present to you our beautiful candidates for the Mother and Daughter Contest!
Hi, this is Bella Di Maculangan and this is my daughter Flor Di Maculangan from Quezon City. Mabuhay!
Hello.
Hello, I'm Cindy Koy Koy, and this is my daughter, Princess. And we come from our house. I thank you.
Teka, maupo kami, make-upan muna kita, dali. Tingin nga. Oh, dali, magbibihis ka pa. Galing mo tayo.
Mm.
Mm.
Hoy, nandun yung daddy mo, oh. Magsama kayong dalawa, total pareho kayo mandaraya eh. Cheaters never win.
Halika na.
This is the bird's eye view of our newly developed subdivision. It has one thousand five hundred units and is very much accessible to our buyers because it's located within the metropolis. If we move over here, you will notice that we have two types of models. We have the single detached model, which has two bedrooms in it, and we have the cluster model, which has one bedroom each. Um, I think this is very much ideal for your employees if ever you plan to invest in it.
Pwede na tayong umalis. Wala nang tao.
Nak, sorry ah. Alam mo namang nasa trabaho pa ang mami mo. Ayoko namang mapahiya ka. Gumawa na lang ako ng paraan. Tsaka ituloy sa mga kaklase mo.
Okay lang yon. At least nag-try tayo.
Kaya lang eh, sayang. Talo tayo.
Pap, alam mo, kulang lang tayo sa practice.
Hmm, panood ko na yan eh.
Hmm.
One, two, three.
Mm.
Patingin pa nga.
Mm. Mm.
Ayan, kung lagi ka na lang ganyan palagi, edi magkakasundo tayo, di ba?
Okay, children, pass your papers.
Mm.
Ha? Mm-hmm.
Cheaters never win.
Um, Dennis, um, ano ba okasyon?
Well, natatanda mo ba yung sinabi ko sa'yo?
Na bukod sa commission mo, I guarantee you a promotion. Well, this is it. Congratulations.
Ah, uh, you mean to tell me you're promoting me?
And you don't know how happy I am to have you in my team.
Um, again, maraming maraming salamat, lalo na sa pagtsatsaga niyo mag-train sa akin.
Alam mo, Cindy, madali kang matuto. At yung utang mo, saka ko na lang sisingilin. So, let's celebrate.